Dahil po birthday ni Mama Mary, namigay naman po siya ng blessing para sa atin mangingisda. Sa hindi po pala nakaalam, ito po yung hanap buhay na mangingisda na ginagawang tuyo. Tabagak ito kung tawagin sa amin, pero pag sa Tagalog, tunsoy po ito. Panapanahon lang po kapag pahuli ito yung mga tunsoy na ito. Ganito po sa amin guys, pag hindi po umabot yung hanging abagat, napakakalmado lang po ng dagat. Marami po ang natutuwa kapag may huli po sila na isda dahil libre ulam na po yung mga tabing dagat dyan. Habang tinatanggal nila yung isda sa lambat, akala mo mayroong nag-aaway dahil mayroong kami marinig na sigawan. Normal lang po ang sigawan guys habang tinatanggal nila yung isda sa lambat. Ganito pala nila tinatanggal yung isda sa lambat. Kunti lang nga yung huli nila guys, lalo pa pag marami silang huli.
Boy na.
Pagmasdan nyo naman ang lugar namin guys, napakaganda, di ba? Napapansin yung mga tao na yan guys, palakad-lakad akala nyo, pero nangunguha yan sila ng mga isda. Yung tumatalsik habang tinatanggal nila yung isda sa lambat.
Ang
O di ba, marami na silang isda na tanggal sa lambat.
Buhay na sang kapaki kani. Gani.
Yung bata nga tarantado, pabukingon, pabuking.
Ikaw man ang grumen. Ha? Ikaw guro. Ah naman. Dilakas ka lagi, dilakas ka lagi Barbie po.
Ito na guys, tatanggalin na po nila lahat ng mga isda nga nalaglag na nagaling sa lambat.
Balik ka budo.
Ilagay na po nila sa screen. Pag alam na nila guys na aabot na ng dalawang box yung isda, dadalhin na po nila yan sa tabi yung isda kapag nalagay na nila sa box.
Oh, video. Video ako. Video.
Pagkatapos nila ilagay sa box guys, tapos ibalik naman sila guys, tanggal ng isda sa lambat. Para sa hindi nakakaalam, fish finder pala yung gamit nila dito kapag maglaot.
Saan yan?
Kapag wala pong kawan, conforme po dito sa panahon, pag maliwanag po yung buwan, minsan umaalis po sila alas siyete po ng gabi.
C B R yan.
Darating po sila guys ng mga alas tres. Pag hindi naman maliwanag yung buwan, aalis na sila guys mga alas kwatro. Darating na po yan sila mga alas sais, alas siyete, mga ganyan. Pormi sa guys sa isda nga pakuha. Yan, aalis din sila mga hapon.
Uy, alis atras mo, boy. Kaya ka lang laman. Ariyo.
Tong tong tong.
Ito na guys, no, iniipon na po nila yung isda nga natanggal sa lambat.
Oh, di naman ang ulan.
Ayan, makikita mo na yan guys, ang isda dyan, akala mo konti lang, pero marami yan kasi malalim po yan. Abot na ng mga dalawang box na yan guys, no. Kung napapansin nyo yung mga tao na sa paligid niya guys, no, bibigyan na sila ng isda pagkatapos nila tanggal ng isda sa lambat. Tapos yung bata na itong uh, naghahawak ng screen, magkaroon din yan guys. Malaking bagay talaga guys kapag may huli silang isda kasi po libre na po ulam yung mga kapitbahay mo, yung pupunta dyan kahit malayo ka pa, basta pupunta ka lang dyan, magkakaroon ka talaga ng pang-ulam. Ang iba nga dyan, binibinta po nila. Pag marami pong ibibigay sa kanila, lalo pa kapag tutulong ka, maraming bibigay sa inyo yan.
Dapat dua, day. Dua. Dua ka day.
Tinatanong nga nila dito kung abot na dalawang box yung natanggal nila nga isda sa lambat.
Kunti pa nga yung tao dyan guys na humihingi ng pangulam. Minsan po pala guys, punong-puno ng tao ang bangka na ito kapag marami po talaga silang huli. Kunti lang po kasi ngayon ang huli nila, siguro mga sa tatlong box lang po yan. Maganda talaga guys pag marami silang huli, yung aabot ka ng sampung box, twenty box, minsan aabot din yan guys ng fifty box or one hundred box. Maliit lang pala to ang bangka ng kapatid ko guys no, para po sa isda na tunsoy. Yung ibang bangka guys, napakalaki po, kumakarga ng one hundred box, eighty. Yung sa kanya siguro guys, kapasidad po nito, pinakamataas na po yung twenty-five or thirty.
Ako makahaya.
Kayang-kaya pa naman siguro ikarga nila kapag marami silang huli.
Ako, ako na maka.
May bayad din pala dito guys kapag ikaw po yung maghihila ng box papunta po sa tabi.
Oo, ako maka.
Malaking expenses din dito guys no, kapag meron kang hanap buhay ng ganito. Dapat pag ganitong hanap buhay guys, meron ka laging huli. Kasi po may expenses sila, bawat alis po nila, magabaon po sila ng bigas, krudo. Pagdating ng November guys, off season na pala ito.
Diyan na mabulos kay Tito Angie.
Mga ilang buwan talaga ang tambay nila dito guys pagka off season. Pagdating po ng Marso, pwede na po ulit sila manglaot. Okay lang sana pag laot nila guys, may panghuli ka agad. Minsan ka po kasi guys no, isang buwan walang huli talaga guys. Kalakawawa po talaga yung mga mangingisda na katulad nila. Kaya habang may pahuli guys, dapat sipagan po nila maglaot. Kasi pag mahuli ka guys sa pahuli, wala ka na guys. Mag-aantay ka na naman kung kailan ulit magpahuli. Hindi po kasi araw-araw may pahuli dito eh. Maganda dito guys kung ikaw po yung nauna sa pahuli. Ayan, marami pa silang isda sa screen guys no. Meron na po silang dalawang box. O grasya na yon, pera na po yon. Antayin nila guys maubos lahat na isda sa lambat. Saka po ulit nila ilalagay yung isda sa box dito. Maganda ngayon guys kasi yung dagat po nasa tabi lang. Hindi na po mahihirapan yung tagabuhat po ng box. Minsan po guys, guys pag lutay naabot talaga ng isang kilometro yung bubuhatin mo ng box ba. Kaya pasyurtihan na lang po talaga pag may pahuli nga sa tabi yung dagat. Kasi pag malayo po yung dagat, naku po ang sakit sa balikot. Okay guys, maraming salamat po sa nanonood nito guys. Hanggang dito na lang po. Thanks for watching.
Berarti area ng isda din. Ano lang na.